Uy, dumating na ba ang thirteenth month bonus mo? Bago ka mag-add to cart, pakinggan mo muna ito. Paano mo nga ba dapat gamitin ang bonus? Spend agad? Save muna? Or invest naman? Step one. Priorities first. Kung may unpaid bills, utang, o emergency expenses, yan muna. Mas masarap ang Pasko kapag hindi ka stress sa bayarin. Step two. Build your safety net. Kung wala ka pang emergency fund, set aside kahit part lang ng bonus mo. Kahit one month buffer muna ang simulan ipunin, malaking ginhawa na yan. Step three. Invest a portion. Kung beginner ka, pwede sa GInvest, M P two, or low-risk mutual funds. Hindi kailangan na malaki agad, consistency ang magpapalaki niyan. Step four. Reward yourself, pero within limits. Deserve mo rin naman yan. Pero piliin ang small rewards at hindi yung isang bagsakan, wala na agad natira sa bonus mo. Step five. Game plan for twenty twenty-six. Gamitin mo yung bonus para mag-start ng side hustle, mag-upgrade ng skills, o bumili ng tools na nagbibigay ng extra income. The goal is simple. Gamitin ang thirteenth month pay para gumaan ang buhay. May peace of mind at hindi para mas dumami ang gastos. Kung gusto mo pa ng practical money guides, like this video and subscribe to Piso at Pangarap.